Nagkita na naman kami ng aking kaibigan. Pugi na bagaw. Nagwapo na. Macho na.
Kaya
Siguro na kayo uniform, magbabasketball to. May team kayo, may team? Anong team? Anong team mo sa basketball? Ha?
Kaya
Magbabasketball kayo, no?
ano pa ba?
Ang tagal mo naman nabuksan yan. Ako magbukas daw.
Bata man sa ulo. Ay, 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 ginagawa ko, nakaupo lang ako sa may gilid.
Hmm.
Uy, anong ginagawa mo dyan? Hindi niya alam na nagbabantay ako ng ano.
Magkano na kilo bigas? Magkano na ang kilo ng bigas?
Wala. Nasa ano lang, forty.
Ayos. Hindi mo kapon.
Dalawa lang.
Ubos na yun ngayon, ubos na yun, hindi pa.
Ayan.
Ha?
Grabe naman yun.
Isama kita sa sunod na araw, mamingwit tayo. Marunong ka magbingwit? Ha?
Tama na yun. Na lang, bumantay na nga lang sa'yo.
Sima, batid, marunong, batid ka magsima.
Hindi na. <laughs> Pero, kung manguhuli ka pa nahuli.
Eric, lugaw pa, salo pa. Salo pa, boy. Ha? Salo pa, boy. Lugaw.
Sa hindi ang lugaw.
Ha?
Nakaya?
Di mo na kaya? Humay.
Hmm, Ah, si Puyat. Ano?
Si Eric. Eric ang pangalan. Ikaw, eh, ano mo? Ano pangalan mo? Para maaraman man ni Eric.
Mm.
Junjun? Eric, si Junjun.
Mm.
Eh, eh, eh.
Hmm. Inom na tubig dyan, Eric. Ayan. Yun si Eric. Hindi ka pa nag-almusal. Nag-almusal na.
Kanina pa.
Kape? Kape lang.
Mm. Yung mga agad ng may-ari.
May may pera ka dyan sa tagiliran mo eh.
Ay, mga barian na yan.
Tinago mo eh. Eh, meron ka dyan.
<laughs> Ano pa nga?
Alam ko yan. Tapos, pakita mo na, yan daw.
Hindi naman.
Nandiyan o.
Hindi pumunti.
Nandito, nandito sa dibdib. Magkano eh, magkano? Meron yan. Kaya na. Tingnan ko.
Munti pa lang.
Ha?
Konti.
May pera yan.
Eh, bagsak.
Yung...
Bigas. Ay, no.
Dati no, yung napupuno yung buti no. Halos naputo dati yung tinago mo dito no.
Mm.
Mga papel ang nilagay niya sa ano.
Magulang dito eh. Lagay niya doon sa kanyang butangan mga ganun niya. Pero may mga papel yan dito, no? Hindi ka na inano ni Papa mo. Huh.
Wala na.
Hindi, hindi ka na.
Wala na.
Wala na.
Wala nang...
Higa na.
Higa na.
Mm.
Ah...
Yung na nga yung mga pamang, ano, mga kapatid ko.
Ganyan ganyan to. Walang kita. Kawawa yan.
Aring nang ama daw nito, masarig sigurong radi.
Hmm.
Ado niyan sa nakaraya eh.
Doon sila. May ano to sila, may
Malaking tao pa pa mo ano.
Mm. Dati na, ano nga lang dati trabaho, pag yung ano, yung sa, ano baga, ilaw baga, yung mga ano,
Ah.
silko.
mm, inaano lang yung, inaano lang yung paa niya baga, dahil namatay siya.
Ano matay?
Lakas uminom.
Mm. Minsan nga pag ano, nakakaano pa nga ako ng imo ko dyan, binibigay ko lagi ka, binibigay ko lagi kila mama, kay papa. Ayan. Sabi siya mag ano, minsan nakakabigay ako ng ano, dalawang libo. Dahil kasi yung mga sasakyan dyan, eh, inaano ng mga sasakyan.
Bantay.
Oo, pag kumakain sila.
Doon to minsan natutulog sa B- B-Mart eh. Saan ka na natutulog minsan? Plaza na? Natutulog. Sa, di ka na natutulog doon sa Gali, sa B-Mart?
Mm. Ayun, hindi na ako inaano ng mga pulis.
Hindi ka na ano? Tama yun.
Mahal na tali oh.